Pagmasdan ang pulang tricycle na ito na nooy binabaybay ang kahabaan ng National Road sa Barangay Santa Maria, San Jacinto, Pangasinan. Ang naturang tricycle papunta sa sentro ng bayan nang salpukin ito ng kasalubong na motorsiklo na papuntang Manaoag, Pangasinan.
Tapos hindi na nakita
yung tricycle.
Madilim yung tricycle, hindi nila nakita yung tricycle.
Ayun.
Ang salpukan nakunan ng dashcam. Sa kuha ng dashcam, makikita na nag-overtake ang motorsiklo hanggang sa sumalpok ito sa kasalubong na tricycle at muntik pang madamay ang isang sasakyan. Sa lakas ng banggaan, tumilapon sa kalsada ang mga sakay ng motorsiklo at tricycle.
Andun rin po yung mga barkada nila. Eh, ang sabi po nila sa investigador, galing po sila sa isang okasyon, sir. Kaya allegedly, nakainom po yung driver nung motorsiklo.
Kritikal sa pagamutan ang driver ng motorsiklo na kinilalang si Jeffrey Tabadero, 26 anyos, habang sugatan naman ang angkas nitong menor de edad na lalaki. Sugatan din ang tricycle driver na si Mario Bautista, 59 anyos, at ang pasahero nitong si Gina Mejia, 55 anyos. Sa imbestigasyon ng PNP, talagang takaw aksidente ang pakurbang bahagi ng kalsada.
Accident prone area, sir, talaga yung area na yon. Pero kung titignan mo, sir, yung may pavement markings naman yon na double yellow lane. Ibig sabihin, bawal na mag-overtake. Pero kung base ko sa investigasyon, ito nga pong motor, eh, umovertake po sa hindi dapat pag-overtakean, sir.
Paalala naman ng San Jacinto PNP sa mga motorista.
Sundin po natin yung batas trapiko at lagi po nating isaalang-alang yung safety natin at safety rin ng iba pang motorista. Pag halimbawa nakainom naman, wag na pong tangkaing magmaneho. Magpamaneho na lang po, magpahatid na lang po.
Inaantay pa ng PNP ang pasya ng pamilya ng mga sangkot sa insidente kung magsasampa sila ng kaso o idadaan na lang ito sa areglo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.